Ya, at tayo na dito sa manukan. Ang dami manok. So mga kapatid, at ako inyong samahan, ako may pupuntahan. So let's go! At yan na nga ho, tayo ay nasa bukid na. Yan. At hindi pa nga ho namin alam din kung saan baga kami susuot. Yan. Ay may nakaaraw na. Ay bigay kay itong aking asawa ay dumiretso naman din. Eh di maling-mali naman ang aming dinaanan. Ay di kami magpapabaling doon ngayon. Yan. Kami nakakita pa din ng isang kabayaw. At ano naman ata ay pangarera. Ay, napakagandang klase. Pag dala sa Padre Garcia ay ari mama mahal. Yan. At kami ho ay hinahanap ho namin yung natagpuan na ho namin kung nasaan baga ho ang manukan. At kami ho ay bibili ng manok at gawa ng kami ho ay magre-regalo. At gawa ng gusto daw ho nila ay makatikim at saka makaranas na magpatay ng manok din sa Italia. At hindi pa raw sila nakakaranas magpatay ng buhay ng manok. Ay di tayo ay naghanap din ngayon ng bibilhan. At ari nga ho, tayo nakakita din ay. Ari naman ho ay mga babaysot ng manok at ari yung mga pinaiitlog, mga Tagalog. At yan, tayo nga ho ay titingin, ano ho. Yan, at kayo nga inandin na nga tayo sa napili ho tayo kung alin baga ang ating mapipisil din eh, kung alin baga ang pwedeng maluto din ng masarap-sarap ho, mga tinula. Ayan, oh. Merong dining initiman. At yan, talagang sila naman ho ay nagbibintang ho din eh. Oh, meron naman din eh, yung mga parang kubra-kubra at mga walang kung ano di eh, ari may mga brown. Oh, ang kulay. Ayan, oh, ay kadami na yan. Ay kapag hindi ka naman nakapili din ng makakatay mo, ay tunay na. Ayan, napakasarap kung din pumunta tayo ay nasa probinsya ho tayo din sa atin sa Italia. Oh, yan, mga tandang naman ho aray, mga bulay ko, hindi ho yung panabong. At yan ho ay pang panluto. Ayan, natin si kapatid rito tuwa at ang dami na naman manok na mamibili. At ari nga ho, sabi sa akin ay di ako na daw ang manghuli. Kukuha nila agad ng itlog at baka daw may takas ko pa yung itlog na yun. <laughs> Ay di ari nga ho, maituloy ka. Ay di ako nga ho manghuhuli din. Ay ano naman pagkakailang? Ayaw, aray, tsaka aray nahuli ko yung pagkakapayat-payat naman. Ay di ako namimili ho din ng mataba-taba. Ayaw, ay di nagpagaspasan. Ay talaga naman pagkakadaming hanip. Ay kaya naman na. Ay di yan, sabi ko nga siya, aray sa aray, pipidi-pidi aray, aray mataba-taba ng konti. Ay aray namang ibang aray, mga naglabasa na din ay. Sabi ko, wag hindi kayo kasalay. At kayo eh, sa isang araw na. Ayan, at inabot ko nga at kinakahon nga ni Pugeng lamig, ay di ako nga ipipili ulit dahil tatlo ho ang ating kukuhanin din ay. At ay siyang ating ireregalo. Ay wala nga naman akong mapili-pili nga akong mataba-taba din ay at talagang yung nagpaltok pa. Ay talaga naman ko ay napakadaming hanip. Ay naulit ko nga ako pagkakadaming hanip. Ay aray, nakadalawa na ho tayo ngayon. Ay pipili pa huli tayo ng mataba-taba. Ayan. Ay talagang kung ano, kakahiya naman magregalo kayong payat ay. Ayaw, nakakuha ko aray, aray napakaganda ka. Tira niyo pagkakalaki. Ay talagang. At aray nga ho, nakapackage na. <laughs> Eh, nakakahon na ho pala ang ating mga manok at ating i-deliver na. Ayan, at kami ho ay nakarating na ho din ay sa nabubulol pa ay, kailangan pa na. Dumating na ho kami din ay sa aming pagdi-deliveran at talagang aray bukas ay may okasyon. Ay katakot-takot na ho aring kainan na naman ang ating pupuntahan bukas mga kapatid. Yan, at ating ireregalo. Oh, paulit-ulit na ay. Ayan, ay pagkakabigat lang din naman ho ay. Yung gano'n mo tatlong manok yung kalalaki. Ay ating ang i-deliver na din eh sa ating re-regaluhan. At titingnan natin kung matutuwa baga. Ayan, at kami nga ay nakita pa din yung mga Pilipino. At ari mga taga atin din ako, mga taga Quezon. Yan, shout out ho sa mga taga Quezon. San Antonio Quezon ho aray, yan. Ay rin batang aringay aon. Ay tuwang-tuwa sa manok at gusto rin din daw wow. Ay sabi ko siya, ay kailan ka birthday mo? At pag ikaw ay nag-birthday, ireregalo kita. Ayan, ay talaga naman tuwang-tuwa ay di sa akin mga manok na rin dala. At minsan lang daw sila nakakita ng garnay. Sabi nga naman ay, aba, ay hindi pa regalo yung kulis na ay. At talagang may mga balahibo pa. Ay ang bata nga rin ay tuwang-tuwa ay. Naalala ko nung ako'y bata ay sadya ko napakahilig din sa manok. At ari nga kami ay maituloy ka. Ay di ako naman ho ay paakyat na din ay sa pupuntahan natin. Ay ngayon ho, ay tinakasalubong ko naman ito ang pagre-regalo.
Ay,
Huwag na kayo.
oo.
Hindi ko
Kami maggagala niya. Saan ka?
Ay, dito.
Kami magdadala manok eh.
Babae ka kaya?
Hindi. Nasaan bata?
Abay ka dami.
Ha? Aba, hindi kita mo. Oh.
Alan lalaki?
Ba't kadami?
Bata yung
Hindi pa birthday ka. Ito rin ako maituloy ko, hindi ako nga nangalay na, hindi ako isinulog na lang, yung gano'ng bigat na bigat ng mga manok na ray. Ayan, nandun naman tayo, yan. At tayo ay magdodoorbell, ika nga. Ayan, at ating titingnan kung nandun na baga ang ating
Ba't ang dami?
Oh! Ha?
Happy birthday to you.
Ilan ba yan? Ang dami!
Ha? Tatlo.
Nag-ano pa ako ng manok.
Di sabi magdadalang manok.
Oh.
Hindi, prito nga. Ano ito?
Buhay.
Buhay yan? Nakaw, dami.
<laughs> Oh.
Hindi na sana ako
Happy birthday! <laughs>
Magano muna dyan.
Oh. Yeah, birthday naman.
Eh, nagbigay ka ng manok, ayaw naman kambing itong kasama mo.
Ah, merong payat payat.
Ayoko ng kambing.
Ha?
Papayat na rin siya.
Hindi ka pa na, hindi ka pa.
Okay siya! Kami aalis na. <laughs> Mga kapatid, ay.
Ay, siya, siya.
Bukas, so!
Bukas, barikan bukas.
Barikan! So, bye-bye! Sa mga kapatid dyan. Ciao, ciao, bye-bye!
Ciao!
Oh.